Yan, ah, ah, uh, aakyat kami sa gubat ngayon. Kasi nabalitaan namin na huling natagpuan yung treasure ng Yamashita dito sa lugar na to. Kaso may mga sasalubong na sibat.
May mga inabandong sasakyan dito na
Hindi na, ayun yung mga minero noon.
nag-camping, pamilya, tapos hindi na sila nakabalik.
Hindi na nakabalik. Iyon ang didiscovery natin ngayon.
Ngayon,
Kung kasama tayo sa lista. <laughs> Kasama tayo sa...
ipagta- ipagtatanong-tanong natin kung
Kasama.
kung masaya ba sila, yung pamilya, <laughs> bago nangyari yung trahedya.
At dito rin ang galing. Puto, ang taas pa niyan. Ha? Ang taas pa?
Ha?
Sumasakit na yung ano ko.
Dito ang daan, no? Shortcut.
Sumasakit na yung gout ko. Lakad erap na ako eh.
Nang tiyandayan. Dito pala, dito pala.
Yun oh, daming cobra dyan oh. Hindi mawawala ng cobra dito guys. Kasi,
Guys, ito yung ginagamit ng mga aswang dito.
ano niya.
Dito sila kumukuha ng langis. So, pag nagamit na nila, tinatapon na lang nilang ganyan.
Kasi ito yung habitat ng mga cobra eh.
Ano ba?
Yeah.
Aswang ang inaano ko. <laughs> Ikaw yung cobra. Hab.
Halo na. Halo mag-istorya.
Habitat.
<laughs> Yan, sigurado may cobra dyan. Kawayanan yan eh. Habitat nila yan eh. Ang ina mo, layo pa ba? Ah, saan na ba? Baka hindi ito mo na. Ah, yun pala yung dalawa. Ah, layo pa.
Guys, mga ang time check, uh, um, seven A M. So, puyat sila. Puyat. So, hindi natin sila makikita. Wala, wala tayong makikita kahit isa.
Napuyat kagabi.
Puyat.
Ah, maigi kasi.
Pagod ang mga braso kakalip.
Saka umuulan kagabi, mababalipad nila. Tara.
Ano, tutuloy ba tayo sa taas?
O, tara, tara, tara guys, tara.
Ayan lang, ayan lang.
Let's go.
Tara.
Let's go guys. Oxygen. Ano, buti dala ko oxygen ko.
Guys, kung napapansin nyo, may mga nakikita kayo mga baong bilog. Doon nagsisimula yung langis. Doon nagsisimula yung langis.
Sobrang sobrang tarik ng ano, ng kabundukan na to.
Tapos, tapos, yun yung pinapahid nila sa tiyan. Ano ba, pinahid nila sa tuhod. Tuhod ang mab-
Ayan guys, ito yung ano, ito yung habitat nila.
Out, malas ang lipad doon.
<clears throat> Dito sila naninirahan.
Oh, guys. Dinadaan lang namin sa tawa, pero deep inside, tatakot yun.
Hmm. Napagka...
Oh, malalim. Pag deep, malalim.
Kasi, ito yung habitat nila eh.
Ito guys, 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 halika ito. Ito, patibong to eh, patibong. So, tin- tinulisan na nila, nilagyan na na nila ng tulis.
Oo, para dyan.
Para pa kung sakaling maakbayan nila yung aso nila. Ang dulas.
Mukha mo pa ba?
Si, si George pa ang natusok.
Guys, ganito mangyayari.
Ngayon, ito, ito, ito ha. Yung mga pamilyang hindi nakakabalik, dito na sila nililibing. So, pupuntahan natin, alamin natin ang apelyido, baka may balasbas o ano.
Ayun na yung Pakilala kayo.
Kamag-anak, kamag-anak ng lagot.
Masukal, masukal ang lugar.
Ayan. Napagod sila guys. Pag ano, halimbawa, napagod na sila ka, ano, <coughs> pumupunta.
Ayan, panlaban.
Pumupunta sila sa duyan. Pag napagod sila,
Ah, ah.
Sanduya.
kalilipad, dadapo muna sa duyan, gagawin.
Dadapo. Ito yung panlaban.
Ito, naka-ready na yung panlaban.
Ano po ko lang.
Kaya mo gusto mo.
Ayan, naka-ready na yung panlaban, oh.
Pati tricycle, manananggal daw.
Hindi, matagal na yan. Yung driver niya nadali.
So, eto.
Yung pelikula ni Manilyn, yung naghatid kay Manilyn sa dito. Ayan yung tricycle.
Kang tumuloy.
Pagkatumuloy, oo, yun.
Ayan, naka-ready na yan. Para sa pagsugod.
Para sa pagsunod.
Kasi darating ng gabi.
Ito guys. Yung mga mga da- dumadayo dito, kumukuha na lang dito. Gusto nyo hawakan? <laughs>
Experience.
Ito, ito, panlaban yan, panlaban.
O dito sa suka, kukuha ko lang isa sa sibat. Eh, patay na yun. Tulis dyan.
Hilo yun, hilo.
Pwede ba pumasok dyan?
Guys, nakikita nyo yun? Nakikita nyo yun? Pakita mo, pakita mo. Tao yan kagabi. Manok ngayon. Ayun na, King Cobra! King Cobra!
Ayan. Ayun, patay na.
Ayun na!
Cobra.
Ano, ano?
Sumabit ang King Cobra.
Cobra. Ito ba yan?
Ina mo, akit na tayo.
Ito, ito. Cemetery.
Guys, oh, pakilala mo guys, paakit na tayo.
Parang walang umakyat dyan. <laughs> Madulas eh, oh.
Parang natatakot ka. <laughs> Nadahilan ka. Guys.
Sakit ang tiyan ko, guys.
Ay, yan sa yung sementeryo.
Natatay na siya, guys.
Pero masakit ang tiyan ko.
Hindi po tayo tutuloy yan.
Huwag na lang, huwag na lang.
Hindi kami prepared.
Huwag na lang natin ituloy.
Balik na lang tayo sa ibang araw.
Yung tarpaulin parang nakatingin sa akin eh. <laughs> Tarpaulin.
Hindi, parang sariwa pa lang yan ah. Parang sariwa yun ah.
Sariwa pa.
Parang ngayon pa lang yun ah.
Tingnan natin yung date. Tara.
Ano?
Tara, akyat, akyat, akyat. Ako vlogger eh. Kailangan binibidyo ko yung pag-akyat nyo.
Sa may alalay niya.
Dali.
May alalay ito. Yung vlogger, may alalay.
Para bibihira may dumaan dito.
November pa yata huling may pumunta.
Ayun na, sumasakit na pigi ko.
Ito, hindi natin alam kung sino sasapian dito. <laughs>
Guys, kasama nga pala natin si Edgar Lumang.
May entrance fee yata, yours. <clears throat> Narigo.
Pag nagtatakbuhan, tapos tayo.
Guys, ito si Antonio. Si Antonio Lanada.
Isa sa hindi nakababa.
Isa sa mga, ano yan, hindi na nakabalik.
Hindi nakauwi sa kanila.
Oh, kaya nasa bungad siya, siya yung una eh.
Ah, uh, ano yan? Inalis yung mga <laughs> laman loob.
Ah, uh, may pwede magtanong. Paano nila nalaman yung pangalan? Ay, teka, ayan na.
Ayan, sinasapian.
Ay, sinasapian na.
Ni Antonio, sinabi.
Paano, paano nila nalaman at saka yung birthday?
November eleven, nagmatan pa ako niyan nung ano.
Babago, twenty twenty-four lang.
Born nineteen sixty-two, tanda na.
<laughs> Matanda.
Matanda ko.
<laughs> Ayun ka.
Ah, last year lang namatay, oh.
Last year pa. Last year lang oh.
One year pa lang.
Siya, siya yung hindi, huling hindi nakauwi eh.
Bata to. Asan yung nakatingin sa'yo? Punta natin nakatingin sa Diyos. Ayan.
Ito si Prisco. Dating hinete ng kabayo to.
Ito, ina mo, pinukos pa. Ah, may kamukha siya.
Si Berting Labra.
Ayan, sinasapian na.
Yan, yan.
Si Prisco Al Alminye.
Sa inyo, kung may, kung may gusto silang sabihin sa mga kamag-anak nila, sumapi na sila sa ngayon.
Prisco? Sabihan niyo si Marlon.
Teka, baka malito. I-describe mo si Marlon.
Marlon.
Eh, nakabla.
Turo ko na lang.
Pakilala mo, pakilala mo kay Crisco.
Prisco si Marlon. Marlon si Prisco. Sapi ka. Sapi ka.
Oh, ano naman?
Ah, sasama ka. Ayun mo.
Ako manggugulat eh.
King, King Cobra naman han.
Joke lang po yan, joke lang, joke.
King Cobra naman huntingin natin.
Vlog lang po, vlog.
King Cobra.
Maganda sa may bandang dulo, mukhang masukal pa dun eh.
King Cobra. Baka ma,
Mukhang doon may sasapi na eh. <laughs> Uh, hanggang dito na lang tayo guys. Mukhang may ano dun eh.
<laughs> ma, ma, mabigat ang ano, mabigat ang pakiramdam.
Masama yung ano ko eh, kutob ko eh. Mabigat yung pakiramdam.
Ito nga pala yung habitat ng mga ano, ganyan.
Ah, dati mo kadapat. Ah. Teka lang, teka lang, teka lang. Bibidyo kita.
Mga habitat ng cobra, ito.
Ay, ay, ay. Ay, sige, habitat ng cobra.
Bibidyo kita. Ah. Aalis na kami. Teka lang. Ah, ano nangyayari sa'yo?
Ang bigat ng pakiramdam ko doon na bumaba na tayo.
Ah, bakit?
Sakit na gout.
Tatay ako.
<laughs> Tatay na.
Kaya pala mabigat na pakiramdam. Papagulong na lang tayo pabalik.
I-send mo sa G C.
Kamaya, wala akong signal eh.
Ay, oo nga pala, doon lang may wifi.
Mauna ka.
Ano, tang ina mo, lumpo ka na.
Hindi kaya.
Una-una lang ang hakbang. Una, una, pangalawa.
Huwag tayo nagmamadali. Wala namang humahabol sa ating cobra.